Ayan. Hello guys, magandang tanghali sa ating lahat. Ayan, welcome to my YouTube channel guys. Bali dito po kami sa ano, sa Borongan. Borongan Cathedral, yung ginawa po namin CR. Ayan. Ikutin natin guys. So, nakapanood po kayo ng, nakapunta po kayo dito ng dati pa ang ano, hindi pa na-renovate. Ayan. Maganda na po yung CR ng ating Borongan guys. Yung mga taga Borongan na nasa malayo na nagtatrabaho, nagpunta po dito. Ayan, ito na po yung ating ginawa po guys. Ayan, bagong renovate po yung ating CR ng Borongan. Yun na guys, oh, tingnan nyo guys. Ay, ganito. Tingnan nyo guys, oh, bago na yung ating CR guys. Shoutout sa mga kababayan po natin. Ayan. Nandun sa mga ibang bansa. Ayan, kung nakapunta po kayo dati dito guys, nakapag-CR po kayo noon, ito na yung bago natin. Ayan. Ayan, nalinisan namin na dito guys. Ito turn over na namin yan. Ito yung panglalaking CR. Ayan. Yung dati guys, dalawa lang yung ilaw. Ngayon marami na. Ayan. Oh, may pusi tayo dito. Ayan tayo lavatory. Ito yung lagayan ng sabon at saka ito yung tissue holder. May tissue na po sa loob. Ayan, walang tao yan pag ganyang green. Pag nag-red, may tao sa loob. Ayan, maganda na yan guys. Bagong-bago yung ating ano, CR ng ating downtown kasi magpipista po guys. Ayan, ayan yung ano ng floor drain namin guys. Magandang ganyang floor drain guys paggawa. Ayan. Ayan yung floor drain guys, ganyan. Bali yung kabila guys, ano, hindi pa tapos at lilinisan pa namin ngayong hapon guys. Ito yung pambabae guys. Ayan. Lilinisan na natin yan guys. Ayan. Yan, bali dalawa dito yung atong ano natin, dalawang pusit at saka ano. So, saka mirror, ayan, may sabon, lagayan ng sabon at saka tissue holder. Ito naman yung ating pinang ano natin sa ano, sa CR, yung ating pinang partition. Ito yung high pressure board. Yan guys. Bago na yan, may pusit din.
Ayan, may ventilation din. Ano, ventilation ba yun? Ayan. Bali, ito na yung huli namin, nililinisan namin ito para mas maganda, guys. Ayan, guys. Ayan, yung ano niya, tatak. Oh, guys, di ba maganda? Ayan, guys, dati walang ano yan, walang gutter. Ngayon may gutter na siya, guys. Oh, maganda na, guys. Bagong pintura na rin. Ayan, guys. Ayan, at kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, ayan, please subscribe to my YouTube channel, guys. Ayan, shout out sa aking mga kababayan dyan sa mga malayong lugar. Ayan, magpipista na, may banderitas na. Tsaka yung bubungan natin, bago yan, guys. Lagyan natin ng fishnet yung ating gutter para hindi mapuno ng dahon. Ito yung ating cathedral, guys. Magpipista na po dito, guys. Ayan, ito yung ating cathedral, guys. Ano, medyo walang tao ngayon, guys, kasi tanghali, guys.